Yun mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron dito mga kamatik na nanghuhuli ng isda mga kamatik. Sinasamantala nila yung kagandahan pa ng agos ng ilog mga kamatik. Ayan mga kamatik. Baka makadali sila ng cream dory. Yung mga kamatik, ang ginagawa nila mga kamatik, nagsasalvage sila. Baka may sumabit na cream dory mga kamatik. Ganyan ang panghuhuli ng cream dory mga kamatik, mga walang pain mga kamatik. Ihahagis lang yung sima sa gitna ng dagat sabay hila mga kamatik.
Ah, palipad, pati sa tabi, no?
Yung mga kamatik, marami sila dito mga kamatik na sa salvage mga kamatik. Uri ng pag-salvage, pagkuha ng cream dory mga kamatik. Kasi ang cream dory mga kamatik, di naman na uhuli yan sa pain mo. Sa bulate, hindi yan mga kamatik. Ang kailangan lang dyan, maraming sima at sabay hagis sa gitna, sabay hatak mga kamatik. Yun ang tinatawag na salvage mga kamatik.
Yan mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, kakaumpisa pa lang nila manghuli ng isda. Bali sa ngayon, wala pa lang silang nahuli mga kamatik. Ang dami nila. Apat sila mga kamatik na nagsasalvage. Yan mga kamatik, ganyan ang ginagawa nila. Hahatakin sa na mabilis. Kung ano yung sumabit, huli na mga kamatik. Kahit anong klase isda, basta sumabit dyan sa sima nila, huli na. Yan, dahil sa ngayon lang sila nag-umpisa mga kamatik, sa ngayon wala pa silang huli. Mamaya-maya yan, meron ng huli yan mga kamatik. Yan tinatawag na mga kamatik, ginagawa nilang paraan mga kamatik, ang pag-salvage ng isda mga kamatik, panghuli. Yan mga ganyan mga kamatik. Ihahagis ng malayo, sabay hatak ng mabilis mga kamatik. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.